Nagkita sa hallway ang dalawang magkaibigan na sina Judy Ann Santos at Piolo Pascual sa naganap na A B S C B N Christmas Special twenty twenty-four.
Kaya natin to!
Habang nakaupo si Judy Ann Santos, nilapitan agad ito ni Piolo at nagkukumustahan ang dalawa na para bang ang tagal na nilang hindi nag-uusap. Samantala, muling nagkita ang magkaibigan at unang gumanap ng Mara Clara na sina Judy Ann Santos at Gladys Reyes. Sobrang higpit ang yakapan ng dalawa na para bang miss na miss na nila ang isa't isa at nandun din sa gilid si Mylene Dizon. Panay ang yakap ni Gladys Reyes kay Judy Ann. Talagang totoong magkaibigan ang dalawa at panay naman sigaw ni Mylene Dizon na magsampalan ang dalawa tulad ng papel nila sa Mara Clara. Pabirong sabi naman ni Judy Ann na ibang talent fee na yun kapag nagsampalan ulit sila ni Gladys. Natutuwa naman ang mga tao na sa paligid nila. Sa video na ginawa ni Gladys Reyes, makikita na walang halong kaplastikan ang excitement at saya na naramdaman niya na magkita ulit sila ni Juday.
Finally! Again, again. Actually, pang panglabing labing labing isang pelikula yung aming guys.
Kahit sa kalagitnaan ng kanilang pictorial, todo chika pa rin ang dalawa at nagtatawanan pa sa kanilang mga pinag-uusapan.
Registration booth ang inyong premyo. Again, yung may golden uninvited na nakuha kanina na one thousand peso bill.
Nagkaroon din ng pagkakataon na masinsinang nagkukumustahan ang magkaibigan na sina Judy Ann Santos at Dennis Trillo.
Oh my God! Oo nga, finally.
Super ganda ni Judy Ann Santos at nababagay sa kanya ang kanyang kasuotan nang umakyat ito sa stage para sa M M F fifty Grand MediaCon.